Target ng Department of Transportation na ipagpatuloy ang mga naudlot na proyekto na dapat ay popondohan ng China, partikular na ang mga natenga at hindi natuloy mula noong nagdaang administrasyon. Kabilang na ang Mindanao Railway Project, Philippine National Railways South Long Haul at ang Subic Clark Railway. Sa forum na ginawa ng Economic Journalists Association of the Philippines, sinabi ni Transportation Secretary Jaime Bautista na pinag-aaralan na ng D O T R na ipagpatuloy ang mga nasabing proyekto sa tulong ng Japan, South Korea o India sa pamamagitan ng Official Development Assistance. Bukod dito, ani Bautista, isa rin sa kanilang tinitignan na pagkukuhanan ng pondo ay ang General Appropriations Act o pondo ng pamahalaan sa mga susunod na taon. Matatandaan na una nang binawi ng D O T R sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon ang kanilang loan request sa China noong nakaraan taon para sa tatlong malalaking proyekto. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.